Ang bilang naman ho ng mga enrollees ng Department of Education, patuloy ho na nadaragdagan. Target na twenty-eight point eight million, hindi pa rin naabot. Brigada Aika Constantino sa report. Brigada Aika, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na nadaragdagan ang bilang ng mga enrollees ng Department of Education o DepEd na umaabot na sa twenty-four point seven million na kulang naman ng apat na milyon sa target nito na twenty-eight point eight million. Ayon sa DepEd, posible nga nagpapatuloy na sama ng panahon ang dahilan kung bakit hindi pa rin nakapagpapalista ang ilang mga mag-aaral kung saan ilang araw na rin suspendido ang pasok ng ilang paaralan dahil sa umiiral na bagyo sa bansa. Batay sa Learner Information System o L I S ng DepEd, ang mahigit sa twenty-four point seven million ay mga nakapagparehistro mag-aaral sa pampublikong paaralan, pribadong paaralan, state universities and colleges at local universities and colleges. Nangunguna pa rin ang Region four A o CALABARZON sa may pinakamaraming enrollees na mahigit na sa three point six million, sinundan ng Central Luzon na may two point seven million, habang two point five naman sa National Capital Region at one point nine million sa Central Visayas. Patuloy naman na nag-a-upload ng datos sa mga paaralan sa kanilang L I S, kaya inaasahan ng kagawaran na makakamit ang target na bilang ngayong taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Aika Constantino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.